For today's video mga kasima, nagluluto tayo ng sinigang na tilapia. Bale tinimbang ko to, 1 kilo to. Ito yung huli ko doon sa San Juan, Binangonan. Bale mga kasima, ang unang rekado natin ay kamatis. Bale murang ang kamatis ngayon, kaya nabili ko tong kamatis na to sa halagang 5 piso. Hiwain lang natin ng ganito mga kasima. What? Bali sinigang na tilapia to mga kasima, lulutuin ko. Napakasarap ng tilapia sa Binangonan, lalo na pag ikaw yung namingwit. Hiwain lang natin ng ganyan mga kasima.
Oh my God! Wow!
Bali ayun nga mga kasima, nahiwa ko na. After natin mahiwa mga kasima, lalagay natin dito sa tilapia. Mas gusto ko kasi mga kasima yung sabay-sabay ano eh. Pakukuluin yung rekado at saka yung tilapia. Lagay lang natin ng ganyan. Kahit lagay na ng ganyan. Bali ang susunod natin rekado mga kasima ay sibuyas. Sibuyas mga kasima, hiwain na natin. Malinamnam ang tilapia sa Binangonan dahil walang halong chemical. Hiwain na natin mga kasima. Bali ayun nga mga kasima, nahiwa na natin. Tapos lalagay na natin dito sa ating lulutuing tilapia. Ganyan lang mga kasima. Mas maganda maraming rekado para masarap mga kasima. Tapos susunod natin mga kasima, Siling green. Siling green mga kasima. Siguro lagyan natin ng mga apat na malalaki. Kasi itong tatlo, ay siguro ang lima. Itong dalawa, gagawin natin kasi ano to. Sa sausawan patis. Hugasan muna natin mga kasima. Ayun mga kasima, hugasan natin, tapos lalagay natin dito. Ganyan lang mga kasima. Tapos, tubigan na natin, tapos papakuluin natin. Dito sa gripo. Siguro mga kasima, mga ilan kaya? 1 kilo siguro. Mga ano, apat na mangkok. Tingnan natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Pangatlo to mga kasima. Tatlo. Tatlo't kalahati mga kasima. Kaya pati na natin. Baka mabitin sa sabaw eh. Dami ng mga rekado eh. Bali, papakuloy na natin mga kasima. Bali, ayun nga mga kasima. Nasalang na natin. Papakuluin na lang natin mga kasima. Takpan natin. Takpan natin mga kasima. Kasima, siyempre, di mawala yung kangkong. Habang pinapakuluan natin yan, siyempre, hugasan muna natin itong kangkong. Alam nyo ba kasima, yung mga kangkong na to, baka nanggaling to malamang dun sa ano, Binangonan. Kasi kangkungan yun eh. Kasi nakausap ko dun yung nag-harvest kahapon. Sabi daw niya, dinadala daw nila sa ano, sa Divisoria at saka Balintawak. Biruin mo yun. Ang layo na pag pinagdadala nila. Bumibiyahe siguro yun mga madaling araw. Mga kasima. Pero sagana sa kangkong talaga dun. Kaya ano eh, bahay din ng mga tilapia dun mga kasima. Sarap mamingwit dun, napakalinis. Tapos napakasarap ng isda. Yung kahapon, nagprito ako eh pag uwi ko. Yung huli ko. Bali, 12 kilos yun. Lahat-lahat mga kasima.
Ang sarap ng isda, walang kalasang-lasang gilik. Kumbaga may lasang gilik pa nga yung ano, yung kulay itim na tilapia na nabibili sa palengke. Batangas ata yun. Pero siguro pag nilinisan mo naman ng maayos yun, wala din. Pero malinamnam talaga yung ano, yung tilapia sa binangonan mga kasima. Native kasi siya eh, mga kasima. Ayun nga mga kasima, hinugasan na natin yung kangkong. Kasi siguro pag dalawang kulo, tsaka natin lalagay itong ano, itong kangkong. Hugas na hugas yan mga kasima. Maganda malinis para masarap kumain, di ba? Alright. Bali mga kasima, bumili pala tayo nito, hindi pwedeng mawala to. Bali pagkulo nitong sinigang na tilapia, ilalagay natin yung sinigang sa sampalok mix. Kasi hinaan natin yung apoy. Tapos papakuluan uli natin. Pag kumulo, pangalawang sinigang sa sampalok mix kasi mas masarap kasi pag maasim eh. Tapos pag pangalawang kulo na, tsaka na natin ilalagay yung ano, yung tawag dito, yung siyempre yung kangkong gulay mga kasima. Alright, waiting na lang tayo. Tapos para makakain tayo. Ayun nga mga kasima, kumulo na, unang kulo. Lagay na natin tong sinigang sa sampalok mix. Lagay natin yan. Tapos, ganyan-ganyan lang mga kasima. Ano natin? Timplahan natin ng asin. Unang kulo kasi ako mga kasima, nagtitimpla ng ano. Lagyan natin ng asin mga kasima. Ganito siguro. Dagdagan pa natin konti. Masyado maraming tubig. Ganyan-ganyan lang mga kasima.
Oh, kuha tayo ng ano, pang itlog pala to mga kasima. Yung malalim para matikman natin sabaw. Hanapin muna natin mga kasima. Alright mga kasima, ganyan-ganyan na lang natin. Alright, alright. Tikman natin sabaw mga kasima. Timplahan na natin, kulang pa sa asin. Lagyan uli natin mga kasima. Asin. Siguro pwede na natin lagay yung ano, sinigang mix na isa para tuloy-tuloy na mga kasima. Alright. Timplahan natin mga kasima. Natimplahan na natin. Siguro pwede na natin ilagay yung tikman natin mga kasima. Yun, sakto. Asim, sakto yung asim mga kasima. Timplahan na natin ng, siyempre di mawawala ang betchin. Ganyan lang. Ay, dami no. Sakto na yan. Marami naman tubig mga kasima. Ganyan lang mga kasima. Solid. Alright, tikman uli natin. Sakto ang timpla ko mga kasima. Konti pa konti. Yan, mga ganyan. Alright. Ganyan lang mga kasima. Simpleng simple lutuin. Diba? Diba, nalibang ka na sa pamimingwit, may ulam ka pa. Alright, diba? Tama. Pakuluin na natin mga isang beses. Isang kulo pa, tapos lagyan na natin gulay. Tapos kain na tayo.
A few moments later.
Alright mga kasima, lalagyan na natin yung final na ihalo natin. Kangkong. Lagyan na natin mga kasima. Habang kumukulo, hinaan lang natin konti. Konti lang. Tapos luto na to. Isang kulo pa paglagay ng kangkong, tapos luto na to. Ganyan lang. Oh.
Tawagin niyo akong Chef Bong, ang inyong tagapamahala, tagaluto ng sinigang na baboy na may konting gayuma. Ay, sinigang na baboy tuloy. Sinigang na tilapia. Kilig, sarap. Diba? Alright. Ganyan lang mga kasima, oh. Lubog lang natin ng konti. Tapos maya-maya kain na tayo. Alright. Alright. Diba? Ganyan lang. Tingnan nyo, basic na basic. Takpan na natin. Pakuluin natin. Okay. Okay, okay. Kulo. Tapos kain na tayo.
2,000 years later.
Ayun nga mga kasima, luto na yung sinigang na tilapia natin. Patayin na natin at ano na tayo, kumain na tayo at ako'y nagugutom na. Ano tayo? Samahan nyo ako kumain mga kasima. Tikman natin yung luto kong sinigang na tilapia na galing sa Binangonan, Rizal, na aking biningwit kahapon. At bukas babalik ako doon dahil nalilibang ako at nawawala ang stress ko sa pamimingwit. Kuha na tayo ng tilapia. Grabe mga kasima. Sobrahan ko yata yung kuluan na dudo. Hindi, sakto lang. Alright. Kahit mga dalawa lang mga kasima. Bago ako bumiyahe ng joyride ngayong hapon. Alright. Napakasarap. Dahil tinikman ko. Kain na tayo mga kasima. Alright. Alright mga kasima, kain na tayo. Bali, ayan o. Kumuha akong dalawang piraso. Kanin, tapos yung tilapia rin na galing na Binangonan, prinito ko. 20 piraso to, tatlo na natira oh. Diba? Dahil napakasarap ng tilapia sa Binangonan. Alright. Bali, kain na tayo mga kasima.